Ipaibabaw na natin ating sahog. Bait-bait naman ni Ate Kulot.
Ano pa? Wow! Nga nga rin yung isa.
Wow! <laughs> Siyempre, pagkain yan. Basta pagkain.
Yay!
Ganyan, thank you. Ito na yung kambing natin.
Yes! What's up mga ka-dragon? Ayan, for today's episode guys. Uh, nandito tayo sa Kubo. Uh, pinasyalan namin kasi nga sabi ni Kuya Efren, ano, yung mga tanim naming halaman dito guys, kinain ng kambing.
Yung gumamela, Diyos ko, dalawang puno, dalawang halaman.
Nakalbo ang aming gumamela. Tsaka ilang, ay, halos isang linggo rin kaming di nakapasyal dito. So yung mga nilinis namin nakaraan, ang, tata ang tataas na naman ng damo guys.
Nagpa <laughs> nabuhay na naman
Nabuhay na naman sila. So ayan mga ka-dragon, sana ay mag-enjoy po ulit kayo sa aming ano, uh, panibagong episode na hindi namin kasama si Auntie Pasing.
si Auntie Pasing. Kaya tatlo lang muna kami.
Yan. Nasa ano na po siya, sinundo na po siya ng anak niya, nasa Nueva Vizcaya na po sila. So i-update po namin kayo kung napagamot na nila si Auntie Pasing. So let's go mga ka-dragon. Ito po ang nangyari sa ating gumamela oh. Gumamela, wala na. Butot balat na.
Pati bulaklak, wala na.
Pati ba naman yan, di pinalang, pinalampas ng kambing. Yan, naayos na ni Kuya Jube yung ating grass cutter. Sabi ni Kuya Jube, wag nyo kasing itama sa bato. <laughs> Hindi man maiwasan.
Hindi na ako punta sa may batuhan. Dito na lang. Ako natakot din ako magpatag.
Power on. U S B mode.
Tubo na kayong mga tanim ni ano, Auntie Pasing. Ang ganda nito, oh. Double. Pinuno na rin ng saging. Wow, buti hindi kinain ng kuwan. Kambing, oh. Ang Auntie Pasing, oh, ang ganda na ng ating ano, patola. Ba't yung okrang dalang ng tumubo?
Ayan mga ka-dragon, ito yung ating gugulayin ngayon. Namiss ko ang ano, pinakbet. Tayo na ang magluto at wala si Auntie Pasing, magaling magluto ng gulay. Pinapakarga namin ng tubig yung ano, tangke. Walang tubig. Ba't may butas na agad?
Yung salputan.
Ha?
Yung salputan marupok.
Salputan, yung pinagdugtungan.
Ay, natanggal?
Hmm.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kaya hindi na yata.
Hindi. Hindi ko pa yung nakita nga pugsaka.
Kaya pala sabi ko, ba't wala nang naga...
Kaya mo ang halaman niya?
Ayun o! Uray lang kami nakigtot kanina eh.
Tinali ko na.
Yung
Gumamila.
Tinali ko na sila.
<laughs>
Apo, nakaganda ang halaman na ubos niya ba?
Kalago ng mga ano,
Ubos niya eh. Tali ko na sila.
saging.
Hindi mo ba? Hindi sa may hagdan kwan.
Ha?
May bago.
Ate?
Dami ka kaway ko may ano, ganito sana. May tabuyan ka. Yan, ganda. Puro katabuyan. Yan, katabuyan doon. Kaya ano, ginaupakan ng daon dragon fruit.
So, ayan mga ka-dragon, bali itong tatlong poste na to. Itong tatlong poste na to, tanggalin na natin para maluwang yung daan.
Kunin ko yung pan doon. Pang ganun.
Sa, yung barita mo ay?
Doon, bahay.
Ah. Wala na, wala na naman eh.
Ano ko? Ano nagluto? Ay, baka na ko. Baka mapundahan ka kaya. Ito na po. Ba talaga lang. Putol.
Oo. Eh, kung mo barita. Ina mo. Sino mo barita doon?
Wala balang?
Yeah.
Hindi na malay balang nito.
Hmm, gulat ah.
Balikan mo na dyan? Wala na?
Hindi. Wala na eh.
Baka mayroon pa yaw?
Hindi kasi masyadong napuno.
Wala na. Ha? Uri makastila ko makinig. Balik mo.
Lima. Bara di kabraman dala mo.
Ibigay mo na yun. Antipasing ah.
Ha?
Kinigaya sa kanya yung bag.
Iya.
Gamit ng bata.
Kaya mga isa na.
Oh!
Oh, malit gaya. Kaya natin na
Nakaano ba ito sa ilalim?
Bili mo di banda na dyan.
Kaya magilid niya. Hindi mo kaya, hindi kaya.
Kapal ko nga di tingana ha, dyan. Di tingana ta.
Ang arunyo.
Prepare tayo ng ating pang lunch, pinakbet with pritong bangus. Mamaya mga ka-dragon, pasyalan din natin yung kambing natin na dalawa. May sarili ng kambing ang Team D F L. May nagbigay ng kambing.
Magkano daw yung bayad niya?
Yung kay atay ay na parte niya, three thousand. Kasi hindi wala nang kalakal.
Yung una mong binili ah.
three five. Paramihin natin yun para ano. Kasi kami na lang yung walang alaga, guys.
Taga-kwan lang.
Taga-pastaw.
<laughs>
Yung nauna, babae din yan.
Hmm. Bali, dalawang babae na.
Bago yung pangalawa, babae na naman.
Eh, yung isa pa nga sana, yung par-, kaparte niya kay Ate Irene, kaya lang lalaki man daw. Maganda sana, puro babae para ma-, mabilis mapaparami.
Eh, eh, yun ang kwan natin pag magdating si Kwan. Pasensya na kayo guys, tatlo na lang kami. Nagbakasyon yung isa.
Nagbakasyon kung kwan.
Pa-happy, happy, happy.
Iba man yung nabakasyon niya.
Ewan ko lang kung happy siya.
Happy ah.
Hindi. Aragoy! Aragoy! Aray!
Ginalo ko mo Santi Pasing ha. Hmm.
Pasensya ka na ah.
Miss you, miss you.
Ingat ka dyan.
Miss mo na?
Siyempre kami mga ka-dragon, hindi rin kami makasama dahil sobrang dami naming mga obligasyon din dito.
Siyempre, ingat ka dyan. Huwag mong itulog na ma huwag mong itulog.
Andun, tsaka andun naman yung mga anak niya, hindi naman siya
Pabayaan.
pabayaan.
Itong mangga na to, hindi niya ako pinatulog kagabi eh.
Yung, hala, alam mo ba kagabi?
Mangga. Puro!
Hindi.
<laughs> Oh.
Hindi naman nag, ala, kagabi. Di ba syempre ine-edit ko yung kan natin.
Oh.
Naiinggit.
Nagkain ka?
Naiinggit <laughs> ako. Oo. Kasi doon ako sa nagkakain.
Hol? Oh.
Hala, sabi ko doon na, na ano naman ako. Alas diyes na yun ah.
Kain ka na naman? Hol?
Wow.
Cravings na. <laughs>
Kaya paano, Rumangas-ngas na. Parang nagalaway-laway ako nag-edit. Hmm, binuksan ko nga yung isa ah.
Alay!
Alas diyes na yun.
Tapos nagasawsaw ka pa ng alamang?
Oo eh.
Ala.
Kung kahit tikim wala.
Eh, paano, na, parang nainggit ako dun kay J D na nagkakain.
Hindi ko, hindi pa magpikay.
Si J D guys, grabe magkain yung bata na yun, nakakatuwa.
Hindi na asiman.
Paano wala kang ginagawa
Si Yan Yan, kung paanong hirap na hirap kaming pakainin si Yan Yan, kay J D naman walang problema guys.
Kahit ano lang, no? Kay J D.
Oo, si J D, ano lang talaga, five five five.
Nanganang ng ano, pagkuhan, kahit anong ikon mo sa kanya.
Biruin mo, mangganay na maasim ha, pero ano,
Tanggalin mo yung sangit pa.
talagang
Ante, bangus yan.
Wala na.
<laughs>
ito guys yung ating sagpaw or sahog. Ayan, sarap. Binigyan din namin sila Kuya Efren.
Kapusan mo nga.
Mangga manan guys.
Wow. Sarap kaya ito, malutong.
Sarap niya nga kahit maasim. Sarap ng pagkalutong niya.
May may sa parya?
Apat siya.
Hmm? Nakabatiti na, da parya na.
Mm. Pinakbet. Kasi ko na yung talbas? Oo. Wala.
Ha?
Wala, wala na daw.
Ba't ang dumanggasahan ko?
Dahil wala sa antipasing, tayo magluto ng gulay.
Wala nang tagaluto natin kon. Gulay. Kahit nga, kahit wala, di, sarapan din natin luto.
Kunti ligaya kasi, kung hindi masyado sa gulay eh.
Sanay ako sa karne.
Gusto niya karne. Yun yung madalas niya iluto, karne isda.
Ugasan man nila kasi nilito. Ipon ko siya na iba-ugasan.
Yay! Aroy! Yay!
Oh, ano na naman tubig?
Namasyal na naman si G D Boy at si Yang Yang na ano, maldita.
Jowa nga Yung pangkoy. Ano, okay.
J D?
Ano yun? Ano yan, yan, yan?
Ah, di Pinali na, na ko yung sasakyan ah.
Pasyal si J D? Ngayon ka na lang ulit nagpasyal dito, J D.
Ano?
Banana, you want banana? Kala ko nagpabayan kayo.
Nagpabayan kayo. Narinig ko yung ay, dyan sila.
Ipaibabaw na natin ating sahog.
Aroy, hindi bigyan.
Ay, inggit na naman yan sila. Sapaw na natin yung patula.
Parang yung sa bahay na buo.
Ay, ikaw ang kanyang kutsilyo ko eh.
Mm. Galaok dan George.
Wala naman mga J D ko.
J D? J D, kumain ka na, J D?
Si Kulot at si Una. Ay,
Yung sili kainin mo, kainin mo rin kaya yan? Kitakman, ti kinarawot mo.
paypay na ikaw, paypay na ikaw. Sarang mo pala yun.
Hmm.
Ten mo. Give mo kay Ading.
Mm.
Buan mo, di ba kanina? Hmm, natinag na. Hmm? Hmm, tapon na lahat. Sige, bisa mo, Gigi.
Kabilis yan. Bilisan mo!
<laughs> Oh no! Oh, no! Hmm, sige.
Na, sige.
Ang good ah. Thank you. Kay Ading. Hmm, kay Ading. No, ayoko na. Kay Ading.
Yang ligo ka doon ang fish pan yang. Babaw.
Na.
Si, subuan niya rin.
Ah.
Very good, ate ah. Bait-bait naman ni Ate Kulot.
Ito pa. Wow! Nga nga rin yung isa.
Wow! <laughs> Siyempre, pagkain yan. Basta pagkain.
Yay! Nga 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 nga.
Yay! Oh, subuan mo pa, Yang.
Yay!
Subuan mo pa si Ading.
Aray, ay sus, ay sus.
Yay!
Nung ano ba, nung date yung punta nila?
Hala, sige. Lakad.
Lakad, J D. Dali, cut.
J D, come, come. <laughs> Hindi na nakaalis.
Ay, sa hotel mo eh.
Wala, ubot-ubotan.
Bilis! Bilis!
<laughs> Galing ah.
Very good! Very good ah.
Nakalakad na ah.
Ito mo sa ate Popo to. Ito mo sa ate Popo to. Ay na,
Yung pit na, pit natin yang yang oh.
Ayan si Mami.
Ayun oh. Oh, look.
Si Mami.
Look. What's that? Yang. Oh. What's that, oh, mami, oh? You know? Yun!
Yay! <laughs> Ala, takas-takas ka. Tenge.
Nag-ihi oh.
Tenge.
Nakalowes.
Ay, gabot tenge.
Ano yan?
Yung kinakain lang siya.
Nagkita di man day.
Labusan ka na yan. Surot-surot din, no?
J D! Likot-likot ni J D. Anong nangyari sa'yo, Yang?
Oh, oh, ano water?
Let's eat.
Paglagyan ng cellphone. Ano to? Lamig to, Teo? Itong dala ng kanin?
Ha?
Lamig to?
Oo.
Magaling ko na.
Gaw ang pa, tapos muglaw.
Opo.
Yan, yan, oh, matagal ka.
Ah, dinala mo pala yung hipon.
Ulam ko baka wala na akong madatnang ulam.
Salamat, Ama, sa biyayang pinagkaloob mo. Magamit namin ito sa araw-araw sa ngalan sa aming tagapagligtas. Amen.
Amen.
Kain, guys!
Kain tayo mga ka-dragon!
Dragon.
Kain, kain!
Mantan pasing!
<laughs>
Masakit lalo.
Kain, best friend!
Eh.
Tama rin daw eh.
Ano? Ano na pala?
Ne?
Ano ka sa?
Yan yan! Diyan ka na eh.
Mangan tayo, aming ka mga kadragon.
Diba?
Down.
Nalo.
Hindi pasing, paggaling sa'yo agad.
Galing yan, si Pasing, no? Uwi na yan.
Mapunta na naman tayo sa kuwan, magsakay ng traktora.
Ginalo ko ng tipo ligaya. Yabang man ti ah.
Ito yung buhok ko.
Yabang mo bagante.
Huwag na daw kayong magsama.
Mapanood niya yan.
Magsama.
Hmm?
Sabi oh, may comment na nagsabi doon, kahit mapi, magpumilit sila, huwag niyo pa rin silang isama.
Ayan po, oh.
Mm.
Sama kami at hindi pa
O, diba?
Di ba? Talagang pan...
Malakas-lakas.
Ano eh?
J D, no!
Di ba? Ne?
Malakas-lakas pa rin kami.
No, dito ka!
Masaya.
Dito ka, ba't na maglaro? Yan. Yan, yan. Sit down ko lang daw. Sit down.
Kain na ay.
Mamaya na ako.
Baka eh.
Hmm.
Makinapagpagain ko. Gusto na maganda yung oo, nagwag ko nakaprito na.
Yung pagkaprito mo? Bakit hindi nagtalsik?
Wala. Wala man kadungis-dungis. Ang dati-dati na, hingga na kakuha.
Sit down ikaw daw, Trevor.
Tataray kami eh.
Ha?
Hindi masuro ni pasing nagabraw.
Yan, gabraw. Wala mo?
Birthday na.
Yan.
Hindi nakakabraw ito.
Ito na yung isa. Ah, nahulog.
Kasi? Parang puro magic rin sa'yo. Tumingin.
Yan, yan.
Bakit?
Hindi na yung ano. Hmm, sige na, kinuha na.
Di na dito, Jide.
Mm, mm, mm.
Dito ka sa gitna.
Di, magkain ka dito.
Nahulog yung isa pala.
Pabayaan mo si ate yung dyan. Lukot.
Mm-hmm. Yung cellphone niya. Nabaliktad.
Yun yun.
Magpabili to tayo ng tipasing ng kuwan.
Armang.
Ormang. Mm, taligaya, magpatapot ko na ito.
Tikman natin tong Graham. Ano ba to?
Pampaturog pala.
Dragon fruit Graham.
Wala, kasarap naman ng tulog at kuwan.
Yung avocado pala ito.
Oh. Dito yun, sa likod mo si J D.
Naglambot na.
Ano yan? Ay.
Ha, tako.
Ay. Mm.
Baka may tornilyo dyan.
Ay, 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 ay. Pwede pa yung kape.
Pasyalan natin guys yung ating kambing. Tuyo ng mga talukan, no? Nag-antay na naman ng ulan. Eh, eh, eh.
Baka kita kaldinyo pa ko ah. Kaldinyo. Nga ba?
Hmm. Hanggang dalawa lang ba ang anak niyan?
Oo. Hindi kay, no, kay bininta ko dito, ano. Yan. Ang babae na yan.
Ayan, brown.
Yan o, yan o. Sa loob.
Ayon.
Ito naman, yun ang kapatid niya, bago ito.
Ito.
Yan, kay Irene yan.
Maganda oh. Gusto ko yan oh.
Lalaki yan.
Bago yan oh.
Gusto kong kargahin.
Dalawa laki naman yan. Ito, bago yan oh.
Yan guys, bali itong kambing na to, itong dalawang ano, kambing na yan. Bali, ano yan, para yan sa D F L from Sir Gayem. Ah, uh, paparamihin daw natin siya para pagpunta niya maraming makatay siya. <laughs> Ano na din paramihin.
Kaya paanakin mo na kahit ubeng.
Uh, ano din, uh, business daw ng ano, D F L. Magpatayo rin tayo dito ng kubo na malaki.
Manang. Saan yung tinitinda mo dyan, Kuya Fren?
You know, kita mo yung dalawang brown na yan.
Yung kay Ate Ay? Ah.
Yung payat.
Sa baba.
Maliit.
Ang baba na yan, dalawang babae yan eh.
Oh.
Ito naman, yung dalawang laki niyan, yung, kapa, yung nanay niya yan.
Mm.
Nagsabay sila mga anak, ng anak yan eh. Buntis naman ang nanay niyan.
Kanino yan? Kaya pa rin kanino yan?
Parang kahirap naman tandaan kung saan yung kambing na binili namin.
Siyempre nga, tandang-tanda niya nga eh. Sabi na to.
Tandaan mo eh. Ako hindi naman ako gano'n.
Ayun, oh, yung mas dark. Makikita nyo to, oh, itong pantay na to. Itong malinis na to, diretsuhin mo yan. Binibenta ito guys ng one M. Baka gusto nyo bilhin. Kaya lang ano lang siya. Pang tag-ulan lang talaga. Pag tag-araw, mahirap yung tubig.
Ito?
Hindi, kaya, kaya ito kung dun sa sulok oh.
Ito Kuya Efren na, ito, ito, itong pilapil na to, diretso.
Oo, oh, yan.
Wala dito.
Ah. Iyon
Yung,
Yung malinis.
naman, isang pilapil na yon, ditsur yun nun pag ganun.
Hindi, yung amin na.
babae yon, yung nabili namin dalawa.
Hmm.
Buntisin mo na para magdami.
Paulit-ulit yung amin, ma.
Puro babae yan.
Pabuntisin mo na.
Buntisin mo na.
Dapat kahit kahit bata ka pa lang, mag, maggarpa ka na para mabuntis ka.
Wow. Ay, tatlo ka agad.
<laughs> Para magdami na.
Ay,
Para minsan ang tatlo.
<laughs> Oo.
ang inay ni, ay, ay, yan kay ay, oh. Ito, to, nakatsuga na yan.
Bas, basta
Oh.
Kaya yan, yan naman kay Irene.
ging regla ka na, pwede na mag, ano, si Kog.
Yan ang, ang kambing ni Papa mo, yung pulaw. Maganda, Peng, oh.
Bigyan mo ng Porsilas, D F L.
Pursi.
Sabi mo.
Uh, ito daw, guys, three thousand.
Ito, Peng, oh, maganda. Eh, yun ang kanila.
Ay, ito oh, para yan ang kwan oh, palatandaan.
Ito, maganda, oh.
Yung sa may paa niya, may itim dito oh.
Luy-luy ang tainga, ng gano'n, oh. Yan, gano'n. Yan, oh, yan, oh.
Yan, babae yan.
Ba't kaya? Ah, ba't, bakit? Ba't nagalaylay sa inyo?
Eh, eh magandang lahi.
Yung isa niyo? Hmm, ganun pala yun.
Pa pareho sila dito oh.
Ay, lahi, di kasi doon yun, oh, kay, kay Uncle Brado.
Kalaki na agad, no?
Oo, kita mo, oh. Kunti na diferensya.
Ganda nila oh. Gusto ko yun oh, black and white.
Ito, yun, oh. Isa na yun.
Parang panda bear.
Mas ma, mas ma brown yun.
Yung brown na yan.
Tapos yung brown na may puti sa puwet.
Kadali lang paurang ang kambing. Ang problema nga,
Parang katanda na to, yung kaya ay may
Pag tag-araw.
wag lang magkain na ng ano, eh, ng, you know,
kwan-kwan na eh.
Bunga ng Gemelina, nakakamatay.
Jimilina, kit-kit ang ano, eh, wala eh. Yung pinapasok yun, oh.
Mm, Ante Ligaya, pastol mo na.
Kubo.
Agala tayo na Pierre.
Ito kasi kay, ano to eh, kay Billy.
Parang daming damo.
Ay.
Dapat bukas masikog na kayo.
<laughs> Tatlo agad ah.
Tatlo agad di
Eh,
Ay.
anak nyo para ma- mabilis magdami.
pariglahin nyo rin eh. Hindi pa nagarigla yan.
Ay.
Hindi, ginasawa na ng ano yun, oh, treaty na yan.
Kububingan pa lang sabi.
Muta.
Kayo hindi pag-asawa, sabi niya.
Hindi ko tali.
Ito guys, bali sa D F L, meron kaming dalawa.
Ito yung isa.
Yan, yan. Tsaka yung, ayun, yung may puti ang puwet, no?
Yun. Mm-mm.
Yun.
Yung itim na.
Wala kaming itim.
Ay, itim na naman <laughs> talaga.
<laughs>
Ay, oo nga pala.
Brown na may puti sa puwetas.
Oo.
Itong isa yan.
Kay papa mo nga.
Pero dadagdagan natin yan.
Sir Gayen, thank you. Ito na yung kambing natin.
Yes.
<laughs> And then,
Ali, magkwan yan, ante. Sige nga.
<laughs> Mabait man yan, di man gapang sipa yan.
Ako, ako yung kwan mo ngayon, sabi mo eh.
Ako ang amo mo na.
Ang amo.
Amo.
Yan, ayan yung pula.
O, ante. Ngayon may kambing ka, bukas may lupa ka.
Yan ang mumuti-muti na yan. Yung,
<laughs>
Ito
Ay, well.
ay, dito.
Guys, ah, bale, meron na tayong dalawang kambing. May isa pa tayong bibilhin. Kaya lang, ano, pinalalaki muna ng kaunti ni Kuya Efren. Yan. Thank you so much, Gayam, sa binigay niyo pong blessing. Maraming maraming
Thank you so much po.
Thank you, thank you
salamat.
God
Thank you,
po.
bless po, Gayem.
Gaya.
Ingat po kayo dyan.
Yan.
May katayin na tayo.
Pararamihin natin yan para dumami sila ng dumami. Man, ano no, mapuno kambing to yan.
Hmm.
Maging pastuhan na ng kambing, no?
Hindi po problema ang pagkain dito. Ang daming mga na ano.
Pag tag, ano, tagulan. Pag, pag tag-araw na mahirap.
Ay, oo. Pag tag-araw, hirap. Ma
Hindi, mas maganda
Talagang magkuha tayo ng napier.
Talagang magnapyer tayo.
tag-araw kay bitaw.
<laughs>
magsakati tayo.
Diba?